Hey guys! Welcome to my vlog. Maglalakad kami guys, papunta sa train. Bababa kami dito sa bundok. Siya! <laughs> Hanapin namin yung station, istasyon ng train kasi magti-train daw kami sabi ni Gracia. So naglalakad kami papunta ng istasyon ng train. First time ko magti-train guys. So day off namin ngayon ni Gracia. Magdi-day off kaming dalawa. Tarararara.
Ayan ba yung sa galing mo, te?
Guys, malapit na kami doon sa istasyon ng train. Doon sa may bandila ng Switzerland. Diyan kami papunta. Ito na kami sa istasyon ng train. Papasok kami dyan sa loob.
Okay. Kabahala.
Pasok kami dyan sa loob.
Ito. Ay, sarado?
Guys, dito na kami sa loob. Bibili kami ng ticket. Saan tayo bibili ng ticket? Ay, na yung train, oh.
Hindi tayo ticket dito. Ano ba yun?
Saan? Ayan guys, ang train. Ang sasakyan namin guys. Train, oo. Mahaba-haba ang biyahe natin. Ilang minuto.
20 minutes ako.
Ha? At least dito may hawakan. <laughs> Magti-train kami guys. First time namin mag-train ni Gracia. So guys, ang taas nito Grace.
Nung summer pa yan, oh. Hindi pa na.
Oo, ayun na sa guys. Bababa na kami dyan sa baba. Ang taas. Tadaan! Dito na kami sa baba. Ang ganda ng tanawin. First time ko mag-train. 13 lang yung pamasahe. 13 franc lang ang pamasahe guys.
Parang tama lang yung haba. Tama lang yung haba. Tama lang yung haba. May bababa sa stasyon. So guys, nagbabiyahe na kami. Charan! Ang ganda ng view. Buti walang ulan ngayon. <laughs> May nagbibideo sa baba. <laughs> Nagbabay.
Sasakay din na sila.
<laughs> Sasakay din sila.
Sasakay yan sila.
Ay, may mga bus station. May sasakay dito, guys.
See? Tapos, ano yan, tapos na yung ano nila, come out.
Oo.
Baba. Kaya, parang naman, sige na.
Si Gracia kasi. Ang dami pang sumasakay. Nakapwesto na kaming dalawa dito.
Hi.
Dito kami sa harap. Ang dami pang sumasakay. So guys, magbabiyahe na kami.
Bakit?
Bababa na ulit.
Ang galing ka eh.
Parang maganda yung mga pine tree dyan, no? No? Ganda ng mga pine tree. Bukas pala kaya pala sabi ko parang malamig. Bukas pala yung sa taas.
Yan ang pinaka-aircon.
Oo.
Pero,
Ay, may ano pala dito. May nakatingin pala sa taas.
yung camera.
So guys,
Mga bawal. Nakita rin sila amo.
day off namin ngayon.
Day off namin ngayon, magagala kami ni Grace.
So, magagala kami hanggang baba ng bundok. <laughs>
Nasa train kami ni Grace.
First time ko sumakay dito sa train, guys. So, ang ganda ng mga tanawin dyan, oh, sa baba.
Ang galing nila, no? Nakagawa sila ng ganito, no? Napakalawak na, ano, stasyon ng, ano, ng train. Ang ganda ng view.
Taxi at train lang talaga pala pababa.
Oo.
Ha? May tubig?
Ha? Squirrel?
Oo, hindi. Malinis ang tubig yan.
Ano yun?
Yan, tubig.
Oh, tubig.
Pwede inumin yan. Hindi pa nadidiscover yan. Nalagyan ng ano.
Ang ganda.
Hindi pa nadidiscover yung mga pag-inom ng tubig.
Ang sarap ng hangin. Fresh na fresh. Grabe ang taas. Oh. Hindi nakakahilo. Ano?
Kaya
Sige. <laughs>
pababa yan.
Buti hindi nakakahilo. Ah, may train din doon sa gilid.
Pababa yan.
Babang-baba siya, oh.
Pag di ka mag-train nito,
Buti hindi ka mahiluhin, ano? <laughs>
eh may open eh. Kung walang open yan,
Kaya nga, nakakahilo. May salubong kaming train.
doon tayo sa kabila.
Yay! Dito kami sa kabila. Ba, ang haba. Ang haba-haba ng biyahe namin. Mga ilang minuto siya, Grace?
10 to 15 minutes lang.
Ah, madali lang. 15 minutes lang pala kami, guys.
Train tayo. Pero kung nasa taxi, nag-taxi tayo, 20 to 25.
Malayo. Malayo lalo. Tignan mo, guys, ang daanan. Ang ganda ng daanan, guys. Ang ganda ng mga tanawin dyan, oh.
Buraot ka na naman ng pagkain mo. Hindi ka naman nagluto. Ano? Ano? Ah. Ano kaya? Papalaki mo ng tenga mo.
Ah, dadaan kami dyan sa loob. Yeah.
Luto ka lang ni Ate Lex eh, dito mo.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng mga bahay. Mga building. Ano yan dyan?
Ayan ang grapes.
Ubas?
Ay, hindi.
Mga ubas to.
Ano yan? Blueberry.
Ha?
Blueberry.
Mga ubas na yan.
Ay, blueberry yan.
Ubas?
Ayan. Ah, tama. Ubas nga, ubas.
Ubas yan, be. Ayan o, ubas.
Ubas nga.
Ang daming ubas, oh.
Ayan.
Mayaman sila sa ubas dito. Ayan, ubas. May bunga na siya, oh.
Ubas nga. Oo. Lalaki yan sa winter.
Ma-harvest na yan sa winter.
Oo. Ang ganda ng pagkakatanim, no?
So guys, ang ganda.
Pantay-pantay, no?
Ang ganda ng ano, tanawin dito, guys.
Ang ganda ng pagkakatanim, no?
Ayan. Ang ganda, oh.
Pantay-pantay.
Oo.
Yung mga grapes.
Gaganda na ano, pagkatanim nila, no?
Pantay-pantay.
Grapes. Yan, sa gilid din, grapes din yun. Yan, malapit na kami, guys.
Parang nagutom na tayo.
Guys, ayun na kami sa baba. Ang daming mga grapes, oh, kahit saan may grapes. Mayaman sila sa grapes dito. Switzerland.
Rice.
Ah, mayroon sa loob tunnel. Dadaan tayo sa tunnel.
Go in the tunnel.
Tunnel! May tunnel!
Small tunnel.
Oh! Oh no! Wow!
Small tunnel.
Yeah! Nakarating na kami. Nakalabas na kami ng tunnel. Yaman nila sa grapes. Ayun na, may grapes din na sa gero. May tunnel na naman guys siya.
Meron.
Tunnel. Pasok kami dyan. Wow! Wow! Buti nga mabilis lang eh. Di ba minsan mahaba ang tunnel? Ayun na guys, pababa na kami dyan. Dito na kami. Nakarating na kami guys.
Ayan, yung manor. We arrived.
Bababa na kami. Diyan tayo bababa?
Pwede. Baba tayo, balik. <laughs> Dito ka lang?
Hindi, diyan nga tayo bababa na.
<laughs> Oo. Oo.
O, di ba? Dito na kami.
Maghanap ako ng Levi's sa darling ko dito.
Nakarating na kami sa...
Mamatay ito pag wala tong mamatay ito pag walang Levi's ng hayop na ito.
<laughs> So guys, lalabas na kami.
Samantalang siya, ang dami ko nang binibili. Ako, wala man akong mahawakan sa kanya.
Bababa na tayo. Baba ka na.
Wala man lang siyang binibigay sa akin.
Salita ka ng salita dyan. <laughs>
Hi! Wala siyang binibigay sa akin. Pero maibig ko pa yun.
Oo. Lalabas na kami sa train, di ba?
Labas na kami sa train. Ay, sarado pala bis pag linggo yung ibang lugar dito.
Ewan ko ba?
Tapos ito kasi yung time natin ng ano.
Linggo ngayon, di ba?
Kaya nga, ay, saan ba tayo?
So guys, dito kami. Maglalakad-lakad na kami dito.
Kaya mag-video pa ulit.
Marami mga ano, oh, mga damit. Parang hindi nga mabilis yung train, no? Dahan-dahan lang siya, no?
Patarik kasi yun. Tayo, Grace.
Saan?
O, tayo ano. Yung iba kasi yung ano, sarado na yung mall dun. Dito sa Manor, sa baba.
Pharmacy.
Gumala ka kami ni Grace. Pagkakataon namin to. Wala kaming amo. Dito rin ngayon ng amo namin. Hindi kami sinama.
May Migros din pala dyan, oh.
Dito na kami gumawa.
Yung kainan.
Kaso yung ibang mall pala sarado. Pag sa Linggo. Kaysa naman bukas pa kami gagala, eh, darating naman yung kapatid ng amo ko, yung amo yung lalaki.
Guys, mahaba pang lalakarin namin bago kami makarating doon sa aming pupuntahan. Ang tataas ng grapes, oh. Tignan nyo guys ang grapes. Ang taas.
Ayan ang ginagawang ano, yung Marakay Lab.
Ha?
Yung dahon niya, yung ginagawang Marakay Lab.
Ah, yan ba? Ah, oo nga.
Diba?
Oo.
Ayan yun.
Yung ginagawang ano. So guys,
Kaya lang, yung iba, nasa court na, nakapractice na.
malayo-layo pang lalakarin namin. Mga 3 minutes pa.
Oh. Ano,
3. Lapit na kami guys sa aming pupuntahan. Gumala kami. Ang ganda ng mga grapes, ano. Wala masyadong apple dito, no?
wala.
Halos lahat grapes. Mayaman sila sa grapes dito, guys.
Dahil kasi yung ginagawang alak.
Ha?
Ginagawa kasing alak.
Oo. May bunga na nga, oh. Maliliit pa lang ang bunga. So guys, oh, may bunga na siya. Tara, may bunga na siya. Ang harvest niya siguro winter. Ang sarap maglakad-lakad. Maglakad-lakad. <laughs> Hi, bonjour. Bonjour.
Hindi alam ko nag-sunglass ako.
Bonjour. Ha?
Nag-sunglass sana ako.
Malamig kaya ang hangin. So guys, sakay ka na, Grace, sa sasakyan ko, Grace. <laughs> Yan, naghihintay yung service mo.
Oh, wala.
Ay, ang bilis mo naman maglakad.
So guys, dito na kami. Malapit na malapit na kami. Ang ganda ng ano guys, oh. Ng view. Baka sarado pag linggo. Malapit na kami. So guys, malapit na daw pero lakad pa pala kami <laughs> sa dulo.
Oo, sa dulo yun, doon, no?
Andun pala sa dulong dulo. May mga ice cream. Ice cream.
Kaya, Grace, samahin natin yung baba natin dito.
<laughs> Sagad-sagad na daw ni Gracia.
Malayo yung lakaran.
<laughs> Ang layo. Ba, ang ganda. So guys, ayan yung mga grapes, oh. May bunga na siya guys. Di ba guys? Ang daming grapes. Green na green. Oh, ayan na ang Manor. Malapit na kami sa Manor. <laughs> Akala ko andun yung Manor. Mas malayo pala kanina. Loko-loko si Gracia eh. So guys, ang Manor malayo pala. <laughs> Kalahating oras kami naglakad. <laughs> Galing kami doon sa train. Umakyat kami doon sa Manor. Ang ganda ng view dyan guys. Oh, puro grapes. Makikita nyo dyan. Ang ganda ng mga tanawin guys. Nandito na kami sa baba sa bundok. Bumaba kami. So guys, andyan na yung Manor. Mga kainan dyan, marami. Gala-gala. Gala-gala pag may time. Diba ang ganda ng view guys? Ala yun, ginalisan namin doon sa train. Dito na kami sa gitna ng bundok. <laughs> Uy, Graciana. <laughs> Ang layo. Ayun, McDo. Nakita mo si McDo. Ayun, may McDonald yun ang pupuntahan ni Grace, yung McDonald. Ang layo pala ng ano dito. First time ko guys maglakad dito. First time kong bumaba. So guys, ang gaganda pa ng bulaklak. Ang ganda ng flowers. So lilipat na naman kami sa kabilang kalsada. Iniiwan ako ni Gracia. Ah, ningal na ako sa kakalakad. So guys. <laughs> Lakad, lakad. Lakad, lakad. Agro. Ganda ng ano. Oh, ayan na Gracia, si McDonald. Nakita ko na si McDonald. Diyan kami magpapasyal ni Gracia sa loob. Diyan doon sa loob.
Oo.
Maraming bilihan kasi dyan, guys. So, gala-gala kami ni Gracia. Kami sa loob sa Manor Center. May Burger King din doon. So guys, nakarating na kami dito. Papasok kami doon sa loob. Sarado ba yan? Gusto sa kabila. Iikot na naman daw kami sa kabila. May mga gasolinahan dyan sa guys.
Ay, Grace, sama.
Bukas man, doon na tayo sa likod dumaan. So guys, may Burger King. Dito na kami. Nakarating na kami sa Manor. Gagala kami.
Dito tayo dumaan.
Sa likod kasi yun.
Oo. Doon pala dapat tayo.
Oh, baliktad yung dinaanan natin.
Oo.
Okay na, at least dito na tayo.
Wow, thanks God, Grace.
Ah, nakarating din kami guys.
Hindi sarado.
Nilakad namin malayo-layo.
Naisip pa naman ako, Grace.
Kaya nga. Ah. So guys, sa wakas, nakarating na rin kami.
Ay, sarado.
Sarado ba?
Sarado, Grace.
Iba man to.
Ay, sarado. Oh, sarado.
Sarado ang siya.
Malas natin.
Sarado. Hindi kami makapasok. Doon lang tayo.
Malas. Malas namin, darling. Sarado. Ng mall.
Linggo kasi kaya ngayon.
Wala, sarado.
Tingnan nyo guys, ang ganda ng mga tanawin niya.
Burger King lang bagsak natin dito.
Kakain na lang daw kami sa burger. Magbo-burger na lang daw kami.
Burger King na lang kami. Ang malas naman.
Punta na lang kami sa Burger King.
Sarado, Grace. Welcome to the vlog.
Tingnan nyo guys, sarado yung Manors.
Sarado yung Manor at Migros.
So, nabagsak kami sa Burger King guys.
Bagsak namin Burger King.
Burger King kasi nasaraduhan kami. <laughs> Linggo kasi ngayon. Ay, nalaglag. Hi guys! Thank you for watching to my channel.
Hi!
Kakain na kami.
Kakain na kami, sarado ang Manor.
Sarado yung haba ng nilakad namin. Tapos sarado pa lang ang pinuntahan namin.
Kaya nga.
Kasi Sunday ngayon. Bye na, Gracia.
Hi, bye.
Thank you for watching. Bye.